So ito, itong aming na-harvest, oh. Wow, kadami, oh. Para hindi sila maano sa init. Kasi sobrang init ngayon. Yo, what's up mga ka-idol? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. At welcome back na naman sa ating munting YouTube channel. So, andito tayo sa taniman nila, nila Tita Creste at ni Tito Ariel. So, tutulong tayo ng pag-harvest ng sitaw dito. Yan o, kadami ng sitaw nila. Oh. So, bale ito mga ka-idol, binibinta nila sa, ano, sa Philippine Store. Ayan o, kalalaki ng sitaw. Oh. So, tulungan natin si Tita kasi, Tito Ariel kasi trabaho. So, habang wala tayong trabaho, tulungan muna natin mag-harvest dito. Tatlong araw to hindi na-harvestan, oh. Nakunan to nung ano, linggo. Tapos, hindi na nasundan. So, ngayon nasundan. So, araw ng Miyerkules na ngayon. Aga-aga, aga-aga mga kaidol, ang ingay ng ano, ng, ano ba yan tawag doon? Kuliglig ba yan o yayay? Kinuha mo yung maliliit, ah?
Hindi gaano. Yung payat, hindi ko muna kinukuha.
Ah, ayan si Tita sa kabila. So, tulungan natin siya mga kaidol. Dami.
May sinabit ako dyan. Ilan ba na ito? Ito, ito. Pang ano na ito.
Ah, pang similya na yan. Marami. Sobrang dami. Kailangan mong sundin talaga to kasi hindi mo nakuha to, ah. Ito maganda i-ano to, oh. Mga ganitong pang ano, panglaga. Mga ganito, oh.
Oo, yung payat lang siya.
Oo. Yaan na natin yan kasi sunod na araw meron pa yan. Yan ang kasunod niya. Ang natin kunin. Pang ilang harvest na to ta?
Da, ilan na? Madami na.
Oh.
Oo.
Maraming maliliit oh.
Sampung mahigit na yata ito.
Malaki-laki na sigurong na ano nito.
Income?
Oh.
Tatlong lapad mahigit.
Oh, di ba? Nakatatlong lapad na sila. Ganito lang. Binibenta kasi ito sa ano? Sa dinidisplay sa Philippine Store. Bale, ano to? Tatlong linya. Ay, tatlo, lima. Limang linya.
Pag may inani, may
Eh, and then, kahit dandahanin mo, malalaglag yung mga bulaklak ng ano, yung nalanta na. Ang dami oh. Diba? Tita, oh, naka-astronaut. <laughs>
malamok kasi.
Marami, marami kasing lamok.
Umano sa,
Kaya kailangan kang magsuot ng mahaba dito.
umano sa tinga.
<laughs>
Basic na naman ako sa ano, lamok.
Ito lang ang ano sa sitaw, oh. Pag mayroon ng mga green na pumapasok sa ano, yan oh. Binubutasan nila yung sitaw.
Pero, pero mas maganda ngayon kaysa na isang taon.
Oh. Ay, pangit yon yung nakaraang taon na ano, wala talagang napakinabangan nun nung nakaraang taon kasi ano eh, green ba, yung white ba, ah, green bag.
Oo. Wala kang ano, no. Dahil yung green, yung green,
Oh, yung green bag. Yun ang mga ano,
wala kang na-harvest na isang isang taon. Mas maganda ngayon.
nung umuwi sila sa Pinas, inisprehan ko yun, hindi talaga maano, hindi maalis-alis. Yung mamatay lang siya tapos wala na. Babalik na naman yung iba, may matira talaga. Ito dat, dapat ganito kahaba oh, ang ganda oh. Kulay puti ito ah.
Oh, iba yung ano. Ano yan siguro yung pag, yung pag ano nila ng ano.
Na
Yung buto pag ano nila, nagpahalo, no?
ah, similya.
<clears throat>
Ito oh, matataas tong dito banda oh.
Oo.
Ito na, ito siguro na puno oh.
Nahalo, nahalo, nahalo yung buto.
Oo.
Yung puti na yan.
Ah, diba? Marami na ako nakuha oh. Oh, tapos napakarami pang mga maliliit mga kaidol oh. Oh.
Marami yung maliliit. So, mga ganitong kalaki, hindi namin kinukuha para may kasunod pang harvestin. Yan oh. Oh, ito, mga ganitong, ganito kalaki mga kaidol oh. Ito masarap yan oh. Laga, tapos isawsaw mo sa ano, sa gipusel. Alam niyo ba yung gipusel? Ginamos, gipusag sil eh. <laughs> Oh, dito naman tayo sa kabila.
Sa lamok na to.
Ba't kinakagat siya? Ako hindi naman.
Umuugong sa tenga. Mal- mainit na mga. Kanina pa ako gising, kaya lang ayaw kong mano. Naawa kasi ko, kaya ko baka bumangon alas singko, sayang di isang oras.
Ayun, parang bumangon naman ata yun.
Oo.
Naligo na.
Yan. Pag bumangon ako kasi babangon din yun. Sasama, eh, sayang isang oras tulog niya.
Hmm.
Tignan mo, to may puti, oh, laki oh.
Ah, meron ng green bag ta oh. Yan oh.
Meron na nga.
Ito yung nag-ano dati oh. Na, naminsala ng sitaw dati yun oh.
Oh, yan dati oh.
Yan, yan yung green bag. Kaya pag marami to sila, yan ang mahirap.
Sa palay, ano ba yung pink bag? <laughs>
Ha? Black bag.
Pink, eh, kulay pink naman yun.
Ha?
Kulay pink.
Ah, pink bag.
<laughs> Bakit, bakit black, black ang tawag nila eh, kulay pink naman.
Oh, ewan ko. Sinong scientist na nagsabi nun? Ah, ito na variety ta oh. Kulay puti yung ano niya.
Oh, ito, oh, meron oh.
Ito.
Haba ano?
Oh, ang haba.
Parang sa Pinas na.
Oh, ito maganda i, i gawing ano, seedling.
Oh, malam, malam. Meron yata, meron yata yung binini siya ko. <clears throat>
Kadami na mga ka-idol oh. Yeah.
Okay. Yung mga payat bukas naman yan. Dami na ano.
Sunod na araw.
Sayang nga yung init ng araw.
At sa time na to, tapos na kami mag-harvest dyan. So ilalapag ko na yung aking dala-dala na sitaw sa lagyan, yan, dyan sa upuan. So lahat yan, ibibinta ni tita yan sa tindahan. So yan mga ka-idol, at continue tayo. So ililibot ko kayo dyan sa kanilang mga tanim na sili. Yan mga sili yan, tapos may atsal. Yan sabi ko may atsal itong kulay pula ta, pwede na itong kunin. So yan. Oh, di ba? Malaki. Saka sili na naman katabi, katabi niya, tapos atsal na naman. Yan, napakainam talaga pag mayroon ka mga tanim. Yan, may magugulay ka kaagad. Gusto mo ng sili, lagyan mo anghang yung bibig mo, pwede. Yan, maraming sili. So, yan. At sinabi ko din dyan, mayroon silang tanim na upo. Yan, nagbulaklak na din yan. So, isang puno lang yan, gumapang na. Yan, oh, meron ng bunga. Yan, hinawakan ko yung bunga niya. Yan, ganyan mga kaidol. So, yan, ang kasunod niyan, pinakita ko din dyan at hinanap ko yung malunggay na binigay sa kanila. Sa, sabi ko, saan tinanim ni Tito yung malunggay. So, yan, kasi yung sa akin, namatay kasi yung sa akin, gawa nung ano ba, nung winter, nung nag-snow, namatay siya. So, nalata yung puno niya. Yan, sana yan ay mabuhay. So, sabi ko din dyan, meron silang tanim na ampalaya at sinabi ko dyan, yan, magmustra ko dyan na sana maraming maka wayway, maganda tingnan. At kasunod niyan, meron din silang mga tanim na talong. So, pakinggan nyo yung sasabihin ko sa talong dyan. Itong talong maganda, oh, ang haba. Oh. Oh, meron ba kayong talong na ganito? Napakagandang porma ng talong na to. Sino may gusto nito? <laughs> Tao? Ang talong nito. Pa, paano man siya? Pa-curve man. <laughs> Oh, ang ganda ng talong, oh. Diba? Oh, tapos dito may mga malalaki din, oh. Yan, oh. So maya, kukunin din yan mamaya. Yan, oh, ang ganda ng ano ng talong, oh. Oh, kahaba. Ayos, ah. Ito magandang variety na talong. Oh. Yan yung mga tanim nila dito. So, meron din silang talong na punggok na malaki. Ayan, oh. Oh. Napakalaking talong. So, yung pinakita ko sa inyo dati sa video, dito yun ang galing, binigay nila. Ito magandang ano talaga, oh. Sim- gawing similya na talong. Yan. At yun na nga mga kaidol, back to voice over tayo kasi napakaingay ng yayay talaga. Hindi man marinig yung boses ko. So yan, sinasabi ko, napakaganda talaga ng variety ng talong na tinanim nila. At saka yung punggok na talong nila, yun ang maganda itorta kasi hindi siya nagtutubig. So yun, yung ibang talong kasi nagtutubig. So yan ang tinanim nila, magandang klaseng variety, parang sa Pinas lang ba. At saka yan, si tita, nag-harvest na naman sa kanyang sili. So napakadami kasing bunga ng sili, kailangan talaga harvestin. At saka pinakita ko din dyan yung puno ng upo. Yan. Ah, tingnan niyo yung paa ko. Yan, tinuro ng paa, di ba? So yan, sabi ko, nagkalat na, isang puno lang, kumalat na. At saka andyan si tito, si tito ko. So bago pumasok sa trabaho, dumaan pa siya dyan. So ako wala akong pasok dyan, kaya tinulungan ko si tita mag-harvest kasi nakakatuwa kasi mag-harvest ng sitaw pag marami. So ayan mga kaidol, at natapos na kami mag-harvest dito lahat. So kinabit namin tong hose na to. So galing yan doon sa aming tinitirhan. So kailangan natin diligan to mga kaidol para makatikim sila ng tubig, no, sa umaga. Yan, oh. Oh, kailangan diligan natin para makatikim sila ng tubig. Ayan, saka puno niya. Ayan. Para hindi sila maano sa init kasi sobrang init ngayon. Ayan.
Ayan. Tapos basain mo yung ano niya, puno niya. Tapos pagkatapos mong basain yung puno niya, dito ka na naman sa taas para makatikim sila ng tubig. Kasi pag hindi mo to diniligan palagi, yung sitaw, wala. Mabilis lang maano, mamatay. Yan, at tapos na kami mga ka-idol. Pauwi na kami. Oh, meron akong isang plastic na sitaw.
Oh.
<laughs>
Daming sili ay ho.
Tapos may talong oh. Talong, tapos may may sili green.
Sili.
Oh, sili na ano. Oh, may piman.
Hmm, sili green, isang timba. Ang dami.
Oh, di ba? So, ayan, yung aming na-harvest ngayon. So, medyo mahaba na tong video mga ka-idol. Salamat at nakaabot na naman kayo sa dulo ng ating video. Sana ay na-enjoy niyo yung ating video ngayon. Hanggang dito na lang. I love you all. God bless you all. Mag-ingat kayo palagi. Bye-bye!
Shout out.